Gusto ko ng matinong trabaho. Dahil yun, ipapakain ko sa pamilya ko, malinis. Ayoko nung sanakaw.
Oh.
Exit na ako dyan, last.
Pare, di naman.
Huli-huli ka. Huli, huli.
Oy!
Last, magbago na tayo.
Pare, lilipat ko lang pare, oh. Grabe ka makahuske, no? Lilipat ko doon, oh.
Ah, sa ginagawa natin?
Oo.
Ah,
Yung dalawang to, papainan ko to eh. Si Kulas tsaka rin eh. Alam ko di pa to nagbabago tong dalawang to eh. Malikot pa rin kamay na ito eh. Malikot yung kamay na ito eh. Wala talaga akong tiwala sa mga taong to eh. Ito ah, lilapag ko dito, manihan to rin eh, at tsaka Kulas. Kulas tsaka rin eh, manihan to. Pag yan, hindi bumalik sa akin, tanggal kayong dalawa.
dito, hukayin mo yan.
Dito ko.
Ako dito sa kabila, kasi dito gawa na tong ditong pera.
Kwarta.
Ha, uy, uy.
Oy!
Burger sa akin. Nay! Labog ka! Tangina lang!
Oh!
Sinasabi ko na nga ba?
Bakit?
Binigyan na tayo ng pagkakataon para magbago, Las, pero ano ginawa mo? Magnanakaw ka ulit?
Pare, di ako
Wait lang, relax! Hindi ka pa ba natuto?
Oh, shit!
Ito pang ilang pagkakataon na ba ito para magbago ka, Las? Ang bigat-bigat ito, nanakawin mo pa.
Pare, di naman ako mag-aano, pare.
Las, ayoko na madamay. Gusto ko ng matinong trabaho. Dahil yun, ipapakain ko sa pamilya ko, malinis. Ayoko nung sanakaw.
Oh.
Exit na ako dyan, Las.
Pare, di naman.
Huli-huli ka. Huli, huli.
Oy! Pare, hinahawakan ko, binubuhat ko, hindi ko ninanakaw.
Aray ko. Oh. Eh, hindi. Kukunin mo to, tapos alis ka. Sasabihin mo, absent ka.
Loko, ang bigat nito.
Ang bigat-bigat dito, hindi mo mananakaw yan, Las. Magbago na tayo.
Pare, lilipat ko lang, pare, oh. Grabe ka makahuske, no? Lilipat ko doon, oh.
Ah, sa ginagawa natin?
Oo.
Ah, ayusin mo. Ah, kala ko kasi nanakawin mo, Las, eh.
Loko. Dinurog mo na yung pagkatao ko. Lilipat ko lang naman, eh.
Sorry, Las. Las, sorry, Las, ha.
Okay lang.
Las, sorry, ah. Nahusgahan kita.
Okay lang.
Eh, kasi nasanay na ako sa'yo, eh. Sino ba hindi masasanay sa'yo? Ah, hindi nga ako marunong magnakaw.
Sanay na rin ako sa'yo.
Natuto lang ako sa'yo, eh.
Huwag ka lang ano dyan. Kalimutan na natin yan.
Oo.
Magtrabaho at gumawa ng trabaho.
Mabuti.
Alam mo, wala.
Wala magnanakaw. Bakal, kompleto.
Kompleto.
Las, huwag mong ano-anuin yan, ha. Kuhanin mo mga maliliit-liit dyan para makaipon ka, ha.
Grabe ka naman, Sak. Grabe ka naman eh. Wala na eh. Nakalimutan ko yan eh. Wala akong kukunin.
Tandaan mo to, Las.
Oo, sa kukote ko.
Ako mismo magiging mata mo. Susumbong kita. Ewan ko lang kung may makain pamilya mo.
Huwag ka na mag-ano pre. Wala naman akong gagawing masama.
Ha? Ha? Hindi mo kung ka?
Oo na. Oo.
Wala akong tiwala na sa'yo, Las, eh, kahit ako, eh.
Doon nga. Magagawa na lang ako mag-isa dito.
Sige, ayusin mo.
Judgmental ka eh, no?
Oo, oh, mamaya pupunta rito si Foreman. Ako may ginagawa ko doon.
Oo.
Antay mo lang, tatawagin ko si Foreman.
Birahin ko to.
Ayos yung pag-ano nila, pagka-ikot-ikot nila dito ah. Pero bakit yung isa, isang piraso lang, yung iba dalawa oh.
Kulas, Rene!
Ah, tawag yung si Foreman. Ay, Por.
Por!
Bilisan nyo. Pag tinatawag kayo, mabilis dapat kayo. Pag sahod, ang bilis-bilis ninyo.
Por!
Ay, grabe ka naman. Hindi naman si Sonic, Por. Ano yun, Por? Yes?
Ito, yan para. Sa bigat-bigat na ito, ah, baka mabuhat nyo pa yan. Baka mabuhat mo pa to sa liit mong yan.
Huwag mo ko paringgan, Por.
Hindi kita pinaparinggan. Straight to the point na tayo.
Por, grabe ka naman. Straight to the point ka na kaagad. Alam mo na kaagad mangyayari, ah.
Sa akin nakasentro eh, no?
Kasi ano eh, pinasok ko kayo dito.
Oo.
Sana nagbago kayo.
Dito ka nga, Las. Usog ka rito konti.
Totoo, alam mo.
Sana nagbago kayo. Ito, mga bigat-bigat yan, oh. Oh, sa bigat niya, no. Kahit ako, di ko mabubuhat to eh. Kahit ito, mabubuhat yata na ito to eh.
Mabuhat mo ba yung Las?
Hindi ko sigurado.
Por, ganito, Por. Ako magsisilbing mata mo. Pag ito may ginawa itong ano, tatanggalin mo na yan. Gusto mo ngayon, tanggal mo na yan eh.
Yun.
Wag! Wala pa nga eh.
Ano, gusto mo tanggalin kita?
Wag!
Wala pa nga, oh, parang may gagawin to, ah.
Wala naman talaga, talaga.
Hindi mo.
Magbago na kayo kasi yung mga kamay ninyo pwede yung putulin.
Di ba? Ito, mabigat to, hindi namin mabuhat to.
Mga magnanakaw kayo.
Mabigat yan.
Mabigat talaga yan. Baka nga.
Kaya mga ano, mga lima katao yan.
Oh, may dalawa lang kayo dito.
Kasi sila, yung mga kawatan niya sila.
Kaya nga, aray ko.
Mga kawatan niya sila.
Gawa na. Anong gagawin natin net ngayon? Bubuhos tayo.
Hindi, ano bang gusto mong unahin natin? Kasi ikaw yung foreman, ikaw lahat nasusunod sa lahat eh.
Kami tinatanong mo.
Dapat nga kami nasusunod dito sa lahat eh, di ba lahat?
Palitan nyo nga ito, palitan nyo. Gawin nyo ano. Tangina, nakakaano tayo eh. Magastos eh. Dapat, ano lang yan, goma lang yan eh.
Goma, walang tibay yan, por.
Palitan yan. Kukuha ako goma.
Goma, ba't goma ano mo? Hindi, Las, okay na to. Ano pa tayo ng goma ni foreman?
Wala na, okay na yan. I-investo na lang natin yan.
Por!
Wala palang goma.
Por, ganito por, ah, magtatrabaho muna kami ron. Wala kaming gagawin masama.
Tama yun.
Totoo.
Las, una ka na dun, Las. Sige, trabaho tayo ha.
Por, work na ako, Por.
Tara, por tayo.
<laughs> Yung dalawang to, papainan ko to eh. Si Kulas tsaka rin eh. Alam ko di pa to nagbabago tong dalawang to eh. Malikot pa rin kamay na ito eh. Una, pintura. Pangalawa, pera. Tapos kayo, alam ko malikot kamay ninyo. Nanakawan nyo ko. Ang ina yung dalawa ah. 1, 2, 3, 4, 5. Ito, 5,000 na to ah. Pag ito, iniwan ko dito tapos nawala. Tatry ko pa rin tong dalawang to eh, kung nagbago na talaga to eh. Malikot yung kamay na ito eh. Wala talaga akong tiwala sa mga taong to eh. Ito ah, lilapag ko dito, money hunt to rin eh, at saka Kulas. Kulas tsaka rin eh, money hunt to. Pag yan, hindi bumalik sa akin, tanggal kayong dalawa. Alam ko na yan.
Ah, Las, dito ang gagawin.
Ne.
Ito, dito, hukayin mo yan.
Dito ko.
Ako dito sa kabila, kasi dito gawa na tong pera.
Hala, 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 kwarta.
Ha, uy, uy.
Oy! Money! Money hunt!
Uy.
Totoo ba yan? Eh.
Las, tingnan mo kung totoo yan.
Ang daming pera ne.
Ayan ka na naman, nadidemonyo ka na naman, oh.
Tunay ne.
Umupo ka.
Tunay ne. Tunay ne. Tunay ini, tunay ini.
Si Foreman.
Wala.
Oh, mo binibilang. Oh, tingin mo na eh, tingin mo na eh.
Bakit?
Akala ko magbabago na tayo. Bakit mo anong ganyan tingin mo sa akin?
Bukas na tayo magbago.
Bukas na.
Pera na to. Oh. Ano ka ba? Maging practical ka ngayon. Kung ano...
Ngayon ka na magbago na eh.
Ha?
Kanina, sinasabon mo ako dun sa bakal ah. Oh, shit! Nakawatan ako, ikaw pala ang kawatan. Nagmamata-mata ka pa kay Foreman.
Kawatan ako, kung kinuha ko to, may may-ari ba? May may-ari ba?
Pati na na tayo dyan.
Ay, hindi, ganito na lang, wa.
May-ari niyan.
Baka mamaya, eh, ano to eh, baka mamaya may pakana-pakana lang to eh.
Oh.
Kuha lang tayo 1,000.
Hindi mo pa nilahat.
Pag nilahat, hindi may ebidensya, baka mahuli ang incheck, Matalo tayo.
Oo. Oo.
Aray ko.
Okay na yan.
Ano?
Di talaga ako sigurado ni. Parang hindi ako makapante ni. Baka matanggal tayo ni. CCTV pa dyan, may CCTV oh.
Wow! Wow! Nakukonsensya na sa...
Nagbago na ako ni. Hindi na ako si dating Kulas. Bago na.
Eh kung bigyan kita ng 3,000.
Akin na.
Eh! Balik mo yan! Kawatan ka talaga eh. Hindi ko alam kung magbabago ka na ba talaga o hindi eh.
Ikaw rin kasi, dididemonyo mo ako.
Ito lang, 1,000 lang kunin natin.
Hati tayo dyan ha.
Oo. Lumukout ka doon baka mamaya hindi natin alam na itong ano na to na...
Nakita niyo yung pera ko?
Ha?
Hukayin mo nga yung lupa sa ano.
Ay, ano mo? Ay, asan yung mga
Hukayin mo yung lupa.
Nalaglag yung pera ko eh.
Ay, ano? Ay, baka ito, por!
Uy!
Oh.
May pera oh!
May pera. Ano yan?
Daming pera dyan ah.
Hindi rito wala yung pera.
Ay, di. Ay, may pera pala dyan.
Ang dami naman pera.
Hindi niyo kinuha. Nakita niyo na.
Di.
Wala, wala naman kaming ganun.
Kinuha tas balik sana sa akin. Nay, magnanakaw pa rin kayong dalawa.
Eh, ba, nakita ba namin? Hawak ba namin?
Hindi.
Oh, huwag mo kang pagbibintangan, por.
Huwag mo idodoro.
Hindi, pag pinagbibintangan mo kami, buti pa nasa bulsa namin yan eh. Por,
Grabe ka makaano, hayop ka.
malinis konsensya namin. Walang nawawala.
Wala.
Nagbago na tayo.
Nagbago.
Malinis.
Malinis.
Malinis sa pera, malinis sa kwarta.
Kala ko nawala. Kala ko kinuha niyo sa akin habang nag-welding-welding ako doon. Kala ko kinuha niyo dito sa akin eh.
Wala nang gano'n, nagbago na.
Nagbago na talaga kayong dalawa, no?
Dati lang.
Bago na kami.
Bilib ako sa inyong dalawa eh.
Uy! Sabi sa'yo Los eh.
Tunay ba to?
Putang ina mo. 2,000, 5,000 yung pera ko ah.
Ha?
Wait lang. Dapat 5,000 to pag binilang ko.
Kulang?
1, 2, 3, 4.
Tingnan mo sa bulsa mo, Los.
Magkano ba yan?
5,000.
Wala sa akin. Itignan mo kay ano.
Ay! Ay!
Ay! Gago! Ano ba na yun dun?
Tanggalin mo na yan! Ang kawatan na yan! Tanggalin mo siya!
Yeah!
Hindi!
Yeah!
Ay, wag!
Yeah!
You're fired!
Por! Ba't nasa bulsa ko yung Los?
Tanggalin mo yung tao na yan. Yung tao na yan, walang pagbabago. Dinidemonyo pa ako. Sabi ko nga, ayoko eh.
Eh, parang sinabi mo, ikaw yung nagbago. Siya hindi.
Ako ang nagbago. Siya daw mata-mata.
Por, sabi niya, nalaglagan na to?
Kawatan pala.
Oh.
Por, <laughs> binigay ko sa kanya 3,000. Kinukuha niya. Tanggal na hype niya yan, tanggalin mo yan.
Kala mo, binalik ko, boy.
Binalik eh. Sayang, may tig 1,000 sana kayo sa akin. Ganda ng bigay ko.
Kaya,
Isa. Dalawa. Eh, pagbilang ko, 2,000. Ang ina, ninakawan niyo pa ako.
eh, inunahan natin yung blessings last.
Ano? Bukas, alis na kayo dito.
Hindi, tanggapin mo kami po. Nakatanggap mo naman. Hindi naman namin kinuha talaga eh.
Ba't sa bulsa mo?
Ito naman nabawasan.
Hindi ko nga alam nga. Por, ganito na lang. Huwag mo kasi kami sinusubok-subukan. Huwag mo na kami papainan-painan. Ha? Ano ka? Nag-aanap ka ba ng ano? Good sa marketan?
Eh, ganda, ganda.
Ano ka nagpagulo?
Ngay, paparak ka, tirahin mo na yan.
Tangina niyo.
Joke lang!
Pag kinil niyo ako dito, wala mong kapasahod sa inyo. Tandaan niyo yan.
Ay, oo nga wala. Por, sige na por, tatrabaho na kami sa susunod, por. Huwag mo na kami papainan ha. Kasi,
Hindi nga pain yan, nalaglag nga yan.
nalaglag. Ayun eh, siyempre kahit sino naman eh. Ako, babalik ko talaga dapat yan eh.
Bukas, bumili ka ng merienda. Ang dami mo agad sinasabi.
Ayun. <laughs> Sakto lang, sige. Salamat, por.
Magano ka dyan, mag-uhay-uhay ka pa dyan, maghanap ka ng mga ginto. Baka may ginto dyan, magsangla tayo ng ginto.
Ay, nawalan ako ngayong ano, walang kinuha. Hayop!